So ayan. Nandito na naman tayo sa area ng Kuluong one guys. Ano? Kuluong one, Valenzuela City. So guys, dito tayo kay Aling Nene, eh, no? Nandito na tayo sa, sa area. Ah, ito ah. Portion Kula one. Ah, portion Kula two pala. Ayan, kay Aling Nene. Portion Kula two. Ayan. Ayun, mukhang marami nang mingwit ngayon guys ah. Mukhang marami, ano. Bungad pa lang, marami ng ano, ayun oh. Ah, marami nga. Morning. Meron pa sa loob? Ah, meron pa. Malag pa. Hindi po. Ay, ang dami oh. Ay, lalaki. Wow. Hmm. Daming tilapia guys, ang lalaki. <laughs> Ang daming tilapia ngayon ah. Pero ang taas ng tubig. Daming tao guys. Kaya tayo. Ano tayo? Dito na lang. Dito tayo sa ating ano. Yan, dito na. Daming tilapia. Maraming tao din ngayon. Ah, ngayon araw ay araw ng Sabado guys. Yun oh. Yun, tara. Ayos muna tayo. So yun, good morning guys, good morning. Ayun, tayo ay naglalakad na naman patungo sa ating spot, papunta ron. You know. Kung pamilyar kayo dito sa lugar guys, ayan. Ah, ito yung ano natin, favorite spot natin dito kay Aling Nene. Ayan oh. Ayan. Yung paboritong spot natin dito kay Aling Nene. So nagbabalik tayo ulit. Ayan oh. Bali ngayon, isang rod naman yung dala natin. Isang, isang rod lang, walang iba. Ah, itong panglaro natin sa dagat. So balak natin ngayon magtitilapia hunt lang tayo. So yun. Kasi puro bangus tayo <laughs> nakara ito ano, sinundan natin itong fishing nito. Puro bangus naman dali natin ngayon, puro tilapia naman. Try, try natin kung may madadali. Ayan o. Ayan mga master. Good morning, marami na. Nagtitilapia.
Tilapia, <laughs> tatlong piraso.
Ah, meron na rin, meron na rin. Ayun doon, ang dami niya nahuli oh. Saan kaya galing yun?
Yan.
Oo, lalaki.
Kasing bulate.
Ah, bulate talaga no. Tinapay lang pain mo? Masa? Yan, nila sila master.
Oh, Master, good morning. Marami na.
Vlogger.
Ayun oh, yung mga master natin dito, mga busy na oh. Ayun oh. <laughs> Ano, nakarami na? Tilapia.
Iisa pa lang, Jaguar.
Ah, jaguar. Okay, okay. Ayun oh.
Kararating lang, kani-kanina pa lang.
Mang Piping. Ayan, good morning.
Piping yan. Kapiping oh.
Ano, magbabangus ka? Karating mo lang din?
Kanina pa eh, maliliit eh.
Ah, mga nagsisit up ka na naman ng pangmamaw na naman yan.
Hindi, pantalapia.
Ah, pang tilapia. Okay, okay. Yun oh. Good luck, good luck. Sana makarami. Ayun, yun. You know.
Mm.
Ayan. Ayan mga guys, ah, ayan, daanan muna natin sila master. Ayan, karating lang daw nila. Kaya isa pa lang nadali. You know. Tapos may naispatan tayo dito guys. <laughs> May naispatan ako dito eh. Matagal na natin hindi nakikita to, pero ngayon ito, natsimpuhan natin ngayon. <laughs> Ayun oh. Master Jeff, good morning.
Kala ko nasa dagat ka na naman eh.
Nako master, anong ginagawa mo rito? Ba't nandito ka, nag-iisa ka ha? <laughs> Wala, wala, wala.
Kala ko nasa dagat ka na naman.
Nasa ano ko?
Basta.
Nasa tag nito, nasa, uh, nasa ano kahapon, uh, nagbabangus, nagbangus kami. Ang dami!
Saan?
Pangkira! Oh, dami.
Saan kayo pumesto?
Puno kami dulo. Sa gate.
Sa may babuyan dati?
Oo, sa gate, uh, dating baboyan, sa gate to, yun. Pero nakadali ka na, na isa.
Isa lang.
Tilapia, ang dami dito nga yata eh.
Marami. Nag, nag ano nga rin ako. Kaya lang.
Oo, oh, gano'n ka. Ay, ngayon magtitilapia hunt din ako. Kaya yun. Titingnan ko dun sa dulo, sa, sa ano ko, sa pwesto ko dun guys.
Teka, kung gan... Ano sa dulo? Oo.
Uh, tingnan natin kung hihigit ang tilapia.
<laughs> Kala ko nasa dagat ka na naman. Sino kasama mo kahapon?
Ah, yung kumpare ko. Oh, yun. Guys, ah, yun. Bali, puro kasi ano kayo. Bangus yung dali namin kaya ngayon.
Hmm. Ang dami mong stock.
Ah, dito naman kay Aling Nini muna. Kasi mahabang pahinga ngayon, ah, ano, apat na araw hanggang Lunes yung pahinga, yung holiday. <laughs> Oh, di ba?
Oo, ang haba ng holiday ngayon.
Kaya si Master Jeff, oh, tingnan mo, naglibang na kaagad dito.
Martes na pasok eh. <laughs> Ay, kaisa.
Nakaisa na, oh, yun, oh. Good size yan, oh. Kalahating kilo, ha.
Good size, mga mga ganon siguro.
Oo. Kalahating kilo. Ah, Master, dito muna ako.
Sige, sige, ingat.
Sa unahan ako na.
Okay.
Sige. Yun, ah, paunahin natin si Madam. <laughs> Good morning po. Ayun. Tara guys. Punta muna tayo sa ano, punta muna tayo sa, sa spot na pupuntahan natin. Medyo mataas ang tubig ngayon. Ayun, oh, medyo mataas. Yung makikita niyo sa ano ng kubo guys, ayun oh. Nasa ano siya. Nasa daanan siya, naka ano, sakto talaga sa ano ng uh, tulay. Yung pinaggagabayan sa papuntang kubo, no? Medyo malalim. Ayun, oh. Pero buti mahigit yung tilapia. So, doon lang tayo sa unahan. Tara, pwesto lang tayo doon guys. Ayun oh, may naispatan na naman ako dito oh. Isang tropang veterano din dito kay ano guys, kay <laughs> kay, Aling Nene, no?
Ito mabigat eh.
Ayun, oh, Kuya Med.
Ayan ang mabigat to.
Good morning.
Ang inyo paniwalaan <laughs> yan, mabigat.
<laughs> Ayan si Kuya Med guys, ayun.
Ay, si tropa mo sa may...
Ah, wala pa, nasa abroad pa eh.
Hindi, yung mga babae nun, tsaka sila, ano.
Ah, yung mga kaya kapitbahay ko, mga ano, oh, mga kumpare ko, kasi mare kumare ko.
Putang na, sikat na.
Ayun, andun, wala, nasa ano pa.
Ah, kaya pala nandito mga sikat.
Oh, busy. Ano, naka ano na?
Wala, pinamigay lang ni Kapiping.
Ah, yung mga huli. Ah, kayo hindi pa kapaping dito.
Andun yung mga kulay matanda.
Oo, ayun oh. Oo. Ayun, nadaanan, nadaanan ko sila doon.
Matanda na mo, yung matanda.
Oo.
Tapos tayo yung tropa natin sila tayo.
Oo. Paano, nagbangus ka rin? Ayun pala.
Andyan lang. Ay, wala.
Oo, yun oh. Ay, mamaya.
Alam ko God, ay, marami, namamatay nga.
Parang dami tilapia ngayon dito ah.
Ayan, lalaki oh.
Oo, lan.
Vlog mo, ayan, lalaki ng patay dyan.
Oo.
Ayan oh.
Ay, ay, ito oh, kalaki nga oh. Grabe na mamatay na nga lang yung mga tilapia.
Ang lalaki niyan.
Oh, lala.
Init tsaka lamig eh.
Oo nga oh.
Init at tsaka lamig. Siyempre, ma
Eh tama yan, kumagat na lang sila ng kumagat para ano. No. <laughs> Para ma, ano.
hindi, namamatay sa init nga, eh, init.
Oo nga, ayun. Tara guys, uh, sit up na tayo.
Wala pang bulate, parang mga...
Tingnan na natin kung makakadali tayo.
Sige, sige.
Guys, uh, puntahan lang natin dito sila sir at saka si madam. Ah, subscriber natin, nangihingi ng sticker, bigyan natin. Yun oh.
Bakit daw wala pa rin siya mahuli?
Ayun.
Ginaya niya yung setup mo.
Thank you, thank you. Ah, ano lang, kumbaga, ang tawag nito, um, medyo, ano yan, tiyagaan lang talaga.
Huli ko, gano'n.
Tiyaga lang daw talaga.
Oo.
Mm.
Ito, wala akong tiyaga eh.
Tapos, ay, hindi, hindi.
<laughs>
Kailangan may tiyaga. Ako nga yung magtitilapia nga ako ngayon.
Tilapia.
Oo.
<laughs> Kuya, kuya, gaya-gaya ba?
Nakatry ko single hook. Ano. Ayun, dalawa. Oo nga eh.
Ginagaya ko lang, eh.
<laughs>
Ano, pero ano, ano lang, medyo gaang-gaangan mo lang yung sinker.
Mas magaan pa yung sinker.
Oo. Medyo magaan lang yung ating mga, ano lang, mga uh, one gram, ganun.
Ah, one gram.
Oo. Para pagka hinatak siya ni tilapia is madadala siya.
Ah, di ba gusto
Kaya,
Hmm.
nila, nadadala nila, di ba?
oo. Oo, nadadala. Tapos dun para maramdaman mo na hinahatak siya, saka mo siya bibiwasin.
Hmm, hmm.
Yun. Kasi ito mabigat, doon pa lang, paghatak niya, ramdam niya na, i- ano niya na yun, papagpag niya na yun eh. So kaya hindi siya ma, ano.
Ah, okey.
So ayun guys, tayo ay magsisit up na ng pantilapia. So tayo ay magtitilapia na muna. Tayo ay magtitilapia na muna. Yun, yun guys, uh, bali dito tayo magpipishing. Ay, dito tayo magtitilapia. Ayan, dito na tayo magtitilapia sa unang kubo ni Aling Mirna, Aling Nini. So wala kasing nakaano dito. Ayan tayo. Walang naka-arkila dito guys. Sumingit lang tayo dito. Pero bawal dito guys pag wala akong bayad. Mamaya pag pinalis tayo dito, alis tayo. Ayun, dito lang tayo magta-try. Kasi magtitilapia tayo. Taas ang tubig.
Yan. Ito lang gamit natin. Single hook tayo guys. Single hook lang. Single hook tapos um, ba, pinakapabigat natin yung swivel lang. Yun. Tapos wala tayong floater na gagamitin. Pakikiramdaman lang natin sa tali. Tali lang pakikiramdaman natin guys. Ayan o. Bagal siya bumaba. Tali lang yan. Yan o. Yan lang natin. Papakiramdaman lang natin yung tali. E pag hinatak niya yan, ibig sabihin, inibit niya na yan. Tayo lang natin. Ayan, wala pang nagpapapansin guys ah. Ah, mataas kasi yung tubig. Nasaan na kayo? Magparamdam na kayo at tilapia lang yung sadya ko rito. Uy, uy! Uy, oh, fish on. Uy, uy, ayungin. <laughs> Ayungin pala guys. <laughs> Ayungin. Ay, naku, maraming ayungin na guys. Ayungin. Eh, hindi ko to papakawalan guys. Teka. Dito ka muna. Aray ko. Diyan ka muna at kailangan kita. Masarap ka eh, kahit maliit ka. Ayungin pala eh. Aha. Oh, mga maraming ayungin dito ngayon. Oh, tilapia. Tilapia. Pagbaba pa lang ng ano natin, sinalo na ng ayungin ah. Daming janitor. Ayan. Medyo mataas yung tubig. Yun. O yun. Ano naman? Ano naman to? Uy, jaguar maliit. <laughs> Naku po, lunok pa. Lunok pa guys. Hindi itong jaguar. Oh, tuloy-tuloy na tong kagatan ah. Pakawala natin to guys. Yeah. Uy, eh, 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 dito ka. Ay, laglag pa. Mapakawalan ka naman eh. Relax ka lang. Ano. Mm. Mm. Ay, maliliit. Kawalan natin yan. Mm. Eh, malaya ka na. Ano naman tayo guys. Uy, uy, malaki-laki. Uy, tilapia na guys. Good size na tilapia. <laughs> Ayun na, good size na tilapia na guys. <laughs> Uy, asan yung ano natin? Ito. Mahiwaga natin lagayan guys. Yun oh, gumawa tayo na mahiwagang lagayan. <laughs> Tuhog-tuhog lang tayo ngayon dahil wala tayong lagayan. Ayan, dito ka sa mahiwagang lagayan. Boy, yari ka.
May wagang lagayan. Tuhog muna bago tanggal. Ilang. Uy. Yung ating basahan dyan. Maganda to guys, maganda. Magandang ano to, magandang pangitain to. Ay, start pa lang eh. May nagpaparamdam na, nagpaparamdam na na tilapia. Tuhugin muna natin. Mahirap na. Yun oh. Bago natin tanggalin yung oh, yun oh. Yun. Yun oh, one zero. Diyan ka lang. Yan, dito ka lang. Uy. Ayun oh. Ay, ay. Uy. Ayungin, laking ayungin. Laking ayungin. Ayun oh. Oh, ayungin na naman guys. Oh, ito nyo. Grabe na ko, ang dami na naman ayungin dito. Nako, mag-aaya na naman si Missus dito ng ayungin guys. Hmm? Aaya na naman yun ng ayungin dito. Nako po. I-keep natin to. Guys, nakahuli tayo ng malaki-laki. Maganda-ganda ang sukat. Nagloko naman yung camera natin. Biglang nag, ano, ayaw mag-on. Ayun oh, pakita ko lang guys. Sumikot na yun oh. <laughs> Ayun guys oh. Oh. Ayun oh, oh. <laughs> Ang laki. Oh, dalawa na tilapia natin oh. Good size yung isa oh. Hmm. Hmm. You know. Ayos. Ito lang natin lagay. Hindi natin nakuhanan, sayang. Bilang hindi nag-on yung ano natin, yung camera eh. Hindi nabuhay. Patay, anak ko, ano to? Ay, nako, parang janitor to guys. Pag mga ganitong hatak, janitor to. Anak ko, pina, muna pumasok pa. Uy, lumabas ka dyan. Eh, janitor nga, oh, kalaki. Pumasok pa sa kawayan. Yun, dyan ka. Dito, eh, nga, kalaki. Kalaking aswang guys. Ayun, oh. Nangyari ka ngayon. <clears throat> Mm, ito ka. Ako, hindi ka na pwede makakabalik. Ang dami nyo. Hmm, yun oh. Mamaw na janitor. Ano naman, oh. Gagasgasin mo na naman yung setup ko. Mm. Ayan, dyan ka lang. Ka umalis dyan, ha. Dyan ka lang, ha. Kala ko tilapia ng malaki, eh. Ginulat mo ko rin, ha. Na-prank mo ko rin, ha. Talaga, oh. Sayang. Pero alam ko na yung hatak mo, kaya di mo ako ma di mo ako mapaprank.
Yun, hagis natin. Kaya pala wala masyado, hindi masyadong kumakagat talaga kasi ano? Ang dami nila ngayon nag, ano, lalaro. Ayan, dito ka. Hindi kasi pwede ito paramihin guys. Talagang salot talaga sa palaisdaan to. Hmm, sayang. Ayan guys, oh. Ay, ano, ay mga kukulit na ayungin. Ang laki. Ito talaga malaking ayungin to. Ayan guys, oh, malaki na ayungin, oh. Hmm. Kita nyo? Gano'ng kalaki ayungin? Oh, goods na goods yan. Ah, yan. Sigurado yan. Paksiw ka. Pangat ka. Ayan guys, ah. Ayungin. Keep natin to. Uy, asan na ba yun? Kasi yung mga problema guys, pagkatamad tayong magdala ng ano, lagayan, kaya yan. Tuhog-tuhog lang tayo ngayon. Uy, yan. Ano. Yan, tamad kasi magdala ng lagayan guys. Yan. Yan, kaya tuhog-tuhog lang tayo. <laughs> Huwag mong tangayin yan, ha. Yan. Tama tayo guys. Uy, jaguar. Jaguar. Balik natin, maliit. Ayungin na naman guys. Good size na naman ayungin. Ayun o. Grabe, nakahuli tayong dalawang malaki, medyo malaking tilapia guys. Kanina. Kaso, nagloko na naman tong ano natin. Hindi na naman gumana yung ating camera. Kaya ayan. Hindi natin nakuhanan. So ayan, pakita na lang muna natin sa inyo. Takin muna natin dito. Uy. Ayan o. Ayan guys. Mm, mm, ayan o. Huli natin ngayon. Ayan na. <laughs> Ang dami na. Uy, oh. Nakita niyo yan? Ayan, oh, yan. Dalawang sunod yung tilapia natin na mahilab-hilab. Hindi natin kuhanan. Pati itong malaki, hindi natin nakuhanan yan. Hmm. Okay, balik natin muna dyan. Yun oh. Kaya, natin sa makarami pa. Tanghali na pala tayo nakarating pala kanina guys. Mali, morning pala yung inano natin. Pero tanghali na tayo nakarating kanina. Tignan mo, mag-alas tres na nga eh. Fish on. Ay, ano, medyo maliit. Medyo maliit. Ayan o. Medyo maliit guys. Release natin. Masyado maliit. Hindi pa siya, ano. Pero pwede na rin sana, pero goods. Hindi pa, ano. Pang-release pa talaga yan. Ayos. Ano natin. Tiyagain lang natin. Alam mo, kadali pa tayo malaki. Ah. Yan lang.
Yun oh, fish on. Oh, kanina pa to nakakawala guys ito. Hindi na siya nakawala. Ayun. Mm. Kanina ka pa nakakawala. <laughs> Fish on na siya guys. Ayun oh. Oh, laki. Good size, good size. Ayun oh. Ayun oh. Kanina pa to nakakawala guys eh. Ang laki ni kanina nakawala. Ayun, hindi na siya nakakawala. Ayun oh, manipis kasi ang tama yung mga kanina guys. Siguro nalalabian lang. Kaya yun, hindi natatamaan ng maayos. Napipigtas. Ayan. Ayos na. Lalaki na naman plapla natin na naman guys. Ayan na. Saan ka na? Ayun, ay kasi lumabas ka agad eh. <clears throat> Ayan oh. Ayun oh. Mm. Fish on. <laughs> Ayos. Ito. May pain. Grabe, ina. Agatan sila guys. Agatan na sila. Ang mahirap lang sa ginagawa natin guys, na walang floater kapag kamahangin ay hirap natin tingnan. Ay na, si Master oh. Nakahuli ni Plapla, laki. Ano? Plapla din huli niya. Ano, ayun na, kagata na. Ano to? Uy, tilapia. Uy, uy. Nasabitan sa tiyan. Uh, naisnag, naisnag. Laki. Naisnag. Uy. <laughs> Naisnag natin na yun. <laughs> Nasabitan siya sa tan guys. Akala ko janitor. Mm. Oh, laki oh. Ayun oh. Kaya ibig sabihin nandyan lang sila sa ilalim. Ayun oh. Mm. Mm, buti na lang. <laughs> Uy, ang lapad guys. Ang lapad. Ayun oh. Kita nyo? Grabe. <laughs> Ayan, ganyan na. Uh, harvest na tayo ng tilapia guys. Grabe. No. Harvest na tayo tilapia. Harvest na natin yung malalaki. Yun oh. Ito lang. Tuhog-tuhog lang. Sige, dyan lang kayo. Dyan lang kayo. Sige, magpasagan lang kayo dyan. At harvestin ko muna kayo. Teka. <laughs> Grabe guys. Ay, si Master, huli na naman. Laki. <laughs> Master, lapad na rin yan. <laughs> Palitan na kami ni Master ng, palitan na kami ni Master ng huli. <laughs> Kagatan na sila guys. Eh. Yan. Kailangan pakiramdaman mo lang. Hindi tayo gumamit ng floater. Para mabilis lang yung paghagis natin. Single hook lang gamit natin. Kailangan mapakiramdaman mo lang siya na ano, kinain. Aatakin niya naman eh.
So, dapat pagka ganito wala kayong floater. Kailangan naka-braided line kayo. Kasi yung braided line ayan guys, yan, tulad yan, nakikita niyo yan na lumulutang. So makikita niyo sa na tumatakbo. Kasi pag nylon yan, lubog po kasi yan, kaya hindi niyo mano. Mararamdaman niyo na lang yun. Oh, yan, fish on na naman tayo. Uy, maliit. Jaguar, jaguar. Jaguar na maliit. Maramdaman niyo lang yan pagka binayok-yok yung rod nyo. Pagka nylon yung line nyo. O yan, pero gumawa lang tayo ng leader line syempre. Yan o. Yan, tuloy lang. Tuloy lang natin. Uy. Agata na, sige. Hindi na, dali na kayo ng dali. So ayan guys.
Okay. May binili
Fish on na naman tayo ng mayan. Ayan.
Ito yung bait namin guys, bait.
Kaso medyo maliit. Ayan. Ayun, may may kasama tayo dito guys, may mag-ama. Ayan o, shout out sa inyo, yun o. First time nila mag-fishing, yun o.
Hmm.
Ah, inarkila niya lang yan, sir.
Hmm.
Oo, oh, yan. Release natin to. Ayan yan, uh, ano, ah, masa. Oo. Oh.
Maganda ba yung ganitong bait?
Okay naman siya, ano, pero try nyo, try nyo tong tinapay.
Ito kuya. Kasi tinry namin kanina parang na, na ano agad eh.
Hmm.
Na
Oh, mag, ano, na, ano yan, na, tawag dito, matatanggal ka agad eh.
Oo nga.
Try nyo to. Huwag nyo lang masyadong pitpitin. Tapos yung ano nyo, sino naglagay ng ano niyan?
Ito?
Oo.
Yung nirentahan namin.
Ah, naka-floating lang.
Oo, ako. I'm gonna try. Kailangan pala ang casting una, ganun lang.
Oo. Ayan oh. Ayan guys, mabago lang kasi sila master. Ayan, sila ng anak niya.
Ganyan lang ang dapat. Ganyan lang.
Ah, oh yan, ganyan lang. Pero medyo laki-laki mo mamaya yung pain. Tapos huwag niyo masyadong pitpitin.
Tapos ganyan lang.
Hindi ba natatanggal yung floater? Maganda kung mapatanggal yung floater, maisagad mo sa ilalim para makahuli.
Ganyan.
Panggilid, panggilid lang kasi siya eh.
Tapos, sabi mo kuya kung gaganunin ko na.
Hindi pa, ay, hayaan mo lang siya. Ayun guys, tingnan niyo yung nahuli ko. May kakaibang tilapia oh. May ganitong tilapia rin pala. Ba't ganito punggok? Yun, auto-release na. <laughs> Antayin mo lang siyang atakin. Punggok. Ang ganang tilapia. Fish on na naman tayo guys. Up, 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 uy, dito ka, dito ka. Oh, okay. Good size. Good size. Uh-huh. Ang pangtuhog na naman guys. Pangtuhog na naman. Ayun si Master din, Arroyo. <laughs> Ganun lalaki din ang huli ni Master dun. Yun na. Tuhog. Tuhog. <laughs> Yan, pangtuhog na naman guys. <clears throat> Fish on na naman yun. Oh, good size. Oh, good size. Good size na naman. <laughs> Ay, nakawala pa. Saktong pitik eh. <laughs> Ang bira, hirap na mawalang salok guys. Oh, ang laki nun ah. Goods na goods eh. Ako, nakawala pa. Sayang naman. Palitan natin, palitan. Palitan natin malaki. Eh, palitan mo na. Ay, maliit man. Ay, ayungin. Ayungin yung pinalit. Ayungin yung pinalit. <laughs> Eh. Ay, tinamaan sa mata. Diyan ka muna at tutuhugin ka mamaya. Diyan ka lang. So, ayan na nga guys. So, tapos na tayo mag-fishing. Mabilis ang fishing lang to. Ayun na, uwian na rin yung mga master. Ayun o. Ay, si Master din doon, nakarami-rami yun doon. Ayan ah, baga saglitan lang to sa atin kasi kuha lang tayo pang ulam, pang tilapia. Ayun ah, isang rod nga lang gamit natin. So ayun oh. Ayun, huli natin, grabe. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Harvest tayo tilapia guys oh. Puro good size yung pinili natin. Tapos yung mga maliliit na yan, puro ayungin yan. Ano? Ito, lapad to. Oh. Hmm. Ayos. Ayun oh. Ayun oh. Nice catch guys. Yun. Ah, muli guys, hanggang dito na lang ang ating pag ano, pagpi-fishing ngayon. Ah, yun ah, kumbaga sumaglit lang tayo dito kay Aling Nene kasi ah, kumuha lang tayo ng tilapia dahil kahapon ay dami nating bangus, uh, sobra harvest tayo. So yun, ah, maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay sa ating vlog ngayon. Yun, ah, hanggang dito na lang guys. Ah, sana ay tuloy-tuloy pa rin yung pag-support sa ating mga video, sa ating, sa inyong panonood. Yun, maraming salamat. God bless po sa lahat. Paalam!